Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat, no? Lang guys, tara. Let's go.
Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Sa pagkagat ng dilim at pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
Ngayon sa bundok kung saan sinabi ng matanda na meron daw aswang dito sa kuweba. Napakalaking kuweba na to guys. At lahat ng residente na nandito walang naniniwala sa kanya. Dahil siya daw mismo nakakita na meron ng aswang dito. So ayan, napaka-creepy ng area. Yan. Ang creepy dito guys. Sobra. Ako lang mag-isa dito. Sa baba dun, may bahay. Sa baba talaga. Kasi bundok to. Makikita natin yung mga bahay-bahay dyan na may ilaw. So ayan guys, oh. Daming mga punong kahoy. So expected, daming mga elemento dito. So wag ho sana kayong magalit sa akin ha. Mga nakatira dito. Nagba-vlog lang ho ako. Wag ho sana kayong magalit sa akin. In the name of Jesus. Amen. So dito guys, isa na namang buwis buhay na papasukin natin sa lungga ng kuweba kung saan merong aswang. So si God nang bahala sa atin. Tara guys. Yan oh. Kita nyo yan guys. Yan. Yan oh. Mga baliti, malalaking puno. Yan oh. Yan, yan. Yan, malaking kahoy yan oh. Yan. Yan oh. Yan. Yan. Woohoo! Sino yan? Hindi ako natatakot sa iyo.
Yan, dito tinuro yung dito yung tinuro ng matanda guys. May ano daw dito. May aswang. Yan, sinurvey ko talaga to kanina para kabisado ko yung daan. Yan, laki ng puno. Palaki ng puno. Yan, naririnig nyo yun, yung boses. Diyan daw siya mismo nakatira sa baba. Yan oh. Creepy. Yan, puro batuhan dito guys, puro mga bato. Yan oh. Diyan, papasukin natin yan kahit nakakatakot. Alam nyo naman si REALGHOSTV. Papasukin talaga kung ano ba ang totoo. Yan, malaking kahoy. Yan, pasensya na po, no? Kung na-disturbo ko kayo. Huh! Ano yan? Oh my God! Ayan yung aswang, oh! Yan, ayan, ayan, totoo yung sinasabi ng matanda, guys, oh. Huh! Ayan, galit pa sa akin yung paniki. God. Oh my God, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan talaga, oh. Ayan, sa tagal na niya nanirahan, guys. Pumuti na yung buhok niya, oh. Yung balat niya na nasnay na, oh. Oh my God. Yan. Sige, bababa ako dyan. Di ako baba tayo. Baba tayo, guys. Baba tayo. Delikado dito, delikado. Delikado dito, guys. Delikado dito. Ayan, bababa tayo dito, ha. Para sa inyo, guys. Kahit delikado, meron naman tayong panangga. Yan. Dito tayo dadaan. Yan, oh. Medyo delikado. Huwag niyo itong gayahin, guys, ha. Kasi ako, kahit mahirap, papasukin ko. Ah. Yan. Tahan natin. Nanghihina yun, guys. Nanghihina. Nanghihina yun. Ah. Yan, nasugatan pa ako. Yan. Kung nandyan ka man, magpakita ka sa akin, harap-harapan. Oh my God. Yan. Mag-ingat lang tayo. Distansya guys, no distansya para ano, safety tayo. Ayan.
Nasaan ka? Totoo yung sinasabi ng matanda guys. Oh! Yan, ang dami nila. Hindi lang siya nag-iisa pala. Dito ko siya nakita oh. Sa lalim. Paano dito? Paano dito? Yan guys, oh, ang lalim nito guys oh. Oh, yan. Yan. Nangihina ka ba? Oh! Hindi ako natatakot sa iyo ah. Yan. Oh. Oh. Yan. Puro ka lang ano, tinig-tinig. Yan. Tahan natin sa baba. Grabe no, ang pangit ng mukha niya no. Kaya pala, matagal na daw din guys dito. Yung matanda na nakakaalam. Sino yan? Ayan oh. Oh my God. Oh, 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 oh. Yan. Grabe naman no. Bilis mo naman ah. Nandito ako sa baba, nandiyan ka na sa taas. Napaka-unfair mo naman. Yan, baka nandito lang yun, no? Hindi ko alam kung ano sa taas yun. Yan guys, oh, kita nyo yun guys. Oh! Sinsya na po. Talagang nakakatakot to. Yan. Asan ka na aswang? Yan. Yung matanda lang talaga nakakaalam guys. Kasi walang maniwala sa kanya. Na yung aswang na yun nahawaan. Para sa inyo to no. Para to sa mga taong tumutulong sa akin. Yan, gabi, nakakatakot. Yan, step by step tayo. Pag meron tumulak sa atin, at least meron tayong ano. Yan. Yan, guys, oh. Yan. Oh, oh, ang lalim niyan, ang lalim. Pero ang hirap na pasukin. Yan pa. Tingnan niyo yung guys. Yan, tingnan niyo. Yan, sa ibabaw. Grabe to. Oh! Ano? Yan lang ba magagawa mo? Ha? Nagpapakita? Di mo ba ako kayang atakihin? Ha? Yan. Yan yung lugar guys. Oh. Sobrang nakakatakot. Sobrang napakadelikado. Huh! Huh! Hey! Huh! Huh!
Puntahan natin dito. Baka nandito yun. Yan ang lalim. Ang lalim dito guys. Inhale, exhale. Hindi ako natatakot sa iyo. Yan. Oh, ang lalim. Dito ako dadaan, napakaliit. Yan, dito ko talaga nakita yung aswang guys. Oh. Sobrang tagal na siguro niyang namumuhay dito, namamahay. Kaya yun, nalagnas na yung mga buhok niya. At medyo lata-lata na yung mga balat niya guys. Yan, napakahirap puntahan, no? Ha. Balik tayo sa taas, no? Yun guys. Sana ma-share nyo to guys. Ha? Yan, napakadelikado yan ha. Huh. Hiningal ako. Yan. Oh! May lumipad sa taas. Hindi ako natatakot sa'yo. Kung nandyan ka sa taas, aakitin kita dyan. Yan, ang hirap ng daan, no? Yan, dyan gagapang ako guys. Gagapang ako. Huh. Dito ako dadaan. Yan, oh. Hirap ng daan, no? Buhay nga naman. Kahit anong hirap mo. Pero tuloy pa rin, no? Tuloy, tuloy tayo. Kahit ang hirap ng daan. Yan, oh, ang hirap, oh. Oh, oh. Kita nyo yan, yung paa ko. Sakit ng kamay ko. Naipit. Rasa, aray. Nabangga pa yung tuhod ko sa bato. Huh. Yan ang hirap ng daan. Huh. Huh. Oh, yung mga paniki, galit. Huh. Huh. Yun. Ha. Ha. Grabe. Hiningal ako guys. Hiningal ako.
So yun lang guys. So yun lang, preview pa matulog. God bless.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.